Na talagang itinatakwil sila ng magulang dahil sa pagsunod nila kay Kristo. Kung ating matatandaan si Saint Francis, di ba? Mayaman siya, tas tinalikuran niya yung kanyang mga magulang, tinalikuran niya yung kayamanan, at naglakad siyang hubot-hubad. Talagang nagalit din sa kanya yung kanyang mga magulang. Ay dahil yun ay sa pagsunod sa ating Panginoon. Talagang talagang tinalikuran niya ang lahat. Literally, tinalikuran niya ang lahat. Hindi lang si Saint Francis, marami.
Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad,
Huwag ninyong isipin na dumating ako para magdala ng kapayapaan sa lupa. Hindi kapayapaan ang dala ko, kundi tabak. Dumating akong taglay ang paghihiwalay ng tao laban sa kanyang ama, ng anak na babae sa kanyang ina, ng manugang sa kanyang biyenan, at magiging kaaway ng bawat isa ang kanyang mga kasambahay. Hindi karapat-dapat sa akin ang mas nagmamahal sa kanyang ama o ina kaysa akin. Hindi karapat-dapat sa akin ang mas nagmamahal sa kanyang anak kaysa akin. At hindi karapat-dapat sa akin ang sinumang hindi nagpapasan sa kanyang krus at sumusunod sa akin. Nawawalan ng kanyang sarili ang sinumang nagpapahalaga nito, at matatagpuan naman ito ng nawawalan ng kanyang sarili. Kung may tumatanggap sa inyo, tinatanggap din niya ako. At kung may tumatanggap sa akin, tinatanggap din niya ang nagsugo sa akin. Kung may tumatanggap sa isang propeta dahil propeta ito, tatanggapin niya ang gantimpalang bagay sa isang propeta. Kung may tumanggap sa isang mabuting tao dahil marangal ito, tatanggapin niya ang gantimpalang bagay sa isang mabuting tao. Kung may magpainom ng malamig na tubig sa isa sa maliliit na ito dahil sa alagad ko ito, sasabihin kong hindi siya mananatiling walang gantimpala.
Nang matapos si Jesus sa pagtuturo sa 12 niyang alagad, umalis siya ron para magturo at mangaral sa mga bayan doon.
Isang mapagpalang Lunes ng umaga, mga kapatid. Kahapon po, Linggo, na-assign ako sa Old Mangaring. Kasi yung naka-assign na acolyte doon ay sinumpong na rayuma. Kaya nag-message ay nag-volunteer na po ako kasi ang Old Mangaring ay special sa aking puso. Yan. Si bahagi po sila na naging paghuhubog sa akin. Ang sitwasyon kasi ng Old Mangaring ay liblib, tapos yung mga Mas marami sa kanila yung talagang mahihirap talaga. Kaya napamahal sila sa akin. At doon ko rin na-experience yung may mangungumunyon sa akin na lasing. Nung before that, habang nagbibigay ako ng faith sharing, ay sumasagot-sagot siya doon sa upuan, yung dinidistract niya ako. Kasi inignore ko lang, tuloy lang yung pagbibigay ko ng faith sharing. Tapos nung mangungumunyon na, pumila siya, ay hindi ko naman pwedeng hindi bigyan dahil mapapahiya naman siya. Kaya doon ko na-experience yung talagang ay gusto niyang tumanggap. So ibinigay ko sa kanya yung ating Panginoon. At nung kahapon nga, ang gospel kasi kahapon ay mabuting Samaritano. At na-strike ako nung pagpasok ko doon, usual na nakikita kasi sa bago dumating ng simbahan, pagtawid mo ng ilog, dadaan ka doon sa dati hanging bridge yun na sira-sira. Ngayon maganda na yung tulay nila. Pagpasok ko, pagbaba ko doon sa tulay, andun yung mga tao na ang mga hawak ay manok, mga ganyan. Kahit may simba dyan, wala silang pakialam. Nag-uulutan sila ng mga manok o nagkukwentuhan kung ano ang pinag-uusapan nila. Andun din sila kahapon. Naisip-isip ko lang, sana magsimba itong mga <laughs> sa isip ko, itong mga kumag na to. Sabi ko, tapos, pero pagtapat ko sa kanila, nakatingin sila kasi nga pamilyar ako sa kanila at pamilyar sila sa akin. Kaya nginitian ko sila, tapos binati ko, good morning po, magandang umaga po, ganon. Tapos dire-diretso ako doon sa simbahan. Malakas ang ulan. Yung daanan, putikan. So nag-celebrate kami ng banal na pagdiriwang doon sa chapel ng Old Mangaring. After ng celebration, habang nagkakape-kape kami doon sa labas, nagkukwentuhan ng mga church leaders doon, palitan ng bidahan. Aba, ay may tricycle na dumating dahil pasok na nga, may tulay na nga, pasok na doon tricycle, may mga kargang buhangin. Tapos tinatambakan nila yung putik-putik na daan papunta doon sa simbahan. Ang galing, sabi ko, ito na ang gospel kanina, ang mabuting Samaritano. At sa totoo lang, nanindig ang balahibo ko kasi hindi lang isang tricycle yun ha, hindi lang yung nagkakarga ng ano, na nagtatambak ng mga buhangin. Pag balik ko doon, paglampas ko ulit doon sa tulay, sa kabila ng tulay, andun yung mga kasamahan nila, mga kalalakihan na nagpapala talaga, marami sila, mga bato-bato na yung kanilang isinalagay sa sako at ikinakarga. At alam ko doon ang mga kasamahan yun ng mga tambay doon na itatambak nila doon sa harap nung chapel na putikan yung daanan. So praise God, talagang nagpapasalamat ako sa Diyos at talaga sila yung hinipo yung puso na gumawa ng mabuti. Kahit hindi sila yung mga regular churchgoers, yung mga nagsisimba doon, hindi sila yun. Pero gumawa sila ng mabuting bagay. Yun yung mabuting Samaritano. So, yun yung gusto kong ibahagi. Kaso, tapos na yung banal na pagdiriwang bago ko nakita sila. Ayun. At ngayon, ang ating banal na ebanghelyo ay nakakatakot kasi ang expectation natin sa ating Panginoong Jesus ay Prince of Peace, kapayapaan, pagmamahal. Pero itong sinabi niya sa ebanghelyo ngayon, naparito ako, ang dala ko ay tabak, mag-aaway ang ama sa anak na lalaki at ina sa anak na babae. Tas talagang pagkakawatak-watak ang hatid ko. So, ito yung bumabagabag sa akin kahit nung bata pa ako. Bakit niya sinasabi yun? Anong ibig sabihin nun? Pero hindi nga po, hindi natin basta pwedeng intindihin ng literal. Kailangan natin ng may magpapaliwanag sa atin ng malinaw. So sa abot ng aking makakaya, dapat inaalam po natin yung konteksto, yung sitwasyon ng paligid. Mayroon pang striking dito eh, yung ang umiibig sa kanyang magulang ng higit sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. So, ang ibig sabihin ng ating Panginoon, dito sa pagkakawatak-watak ay marami tayong mga naunang banal sa atin, yung mga talambuhay nila, na talagang itinatakwil sila ng magulang dahil sa pagsunod nila kay Kristo. Kung ating matatandaan si Saint Francis, di ba? Mayaman siya, tas tinalikuran niya yung kanyang mga magulang, tinalikuran niya yung kayamanan, at naglakad siyang hubot-hubad. Talagang nagalit din sa kanya yung kanyang mga magulang. Ay dahil yun ay sa pagsunod sa ating Panginoon. Talagang tinalikuran niya ang lahat. Literally, tinalikuran niya ang lahat. Hindi lang si Saint Francis, marami. Marami ang hindi nakakaunawa ng mga magulang na yung kanilang anak kapag sumusunod sa Panginoon, hindi nauunawaan agad-agad ng magulang. Pero lately, kapag nasa tamang daan tayo ng pagsunod, mas mauunawaan din tayo nila at sila mismo ay masasama na rin sa atin sa pagsunod sa ating Panginoon. Maraming mga hindi nauunawaan ang mga hindi mananampalataya na ginagawa ng mga sumasampalataya sa ating Panginoon. At ito yung dapat natin panghawakan dahil kapag tayo bumitaw dito, sabi nga ng ating Panginoon, hindi tayo karapat-dapat para sa Kanya. Ang magmahal sa magulang ng higit sa akin ay hindi rin karapat-dapat sa akin. So hindi naman ibig sabihin ng ating Panginoon na hindi na babawasan natin yung pagmamahal sa ating magulang, na hindi na natin masyadong mamahalin ang magulang. Although mahal na mahal natin ang magulang, pero dapat mas mahal natin ang Diyos. Hindi nire-require ng Panginoon na bawasan yung pagmamahal sa magulang.
Yung pagmamahal sa magulang, kung ito yung level mo, huwag mong babawasan, pero mas itaas mo ang level ng pagmamahal sa Diyos. Yun lang yun. Ganun lang kasimple yun. At hirap na hirap akong intindihin dati yun. Pero sa tulong at gabay ng Banal na Espiritu Santo, sa tulong ng mga preachers, ng mga pari, ay unti-unting nauunawaan. Ganon din tayo. Pasanin natin ang ating mga sari-sariling cross. Cross natin ito. Huwag nating pabayaan. Huwag nating ipapasan sa iba. Ang cross ng buhay, maaaring yan yung ating mga anak, maaaring ang ating asawa, maaaring ang ating magulang. Maraming cross sa ating buhay. Maaaring ang ating <laughs> sarili ay nagiging cross din sa iba. Ay huwag naman tayo magpabigat. At sama-sama nating pasanin ang ating sari-sariling krus at sumunod tayo sa ating Panginoon. Sa tulong ng Banal na Espiritu, kaya natin yan. Magkakaisa tayo. God bless us all.
Buhay ng tao di maintindihan, minsan masaya, minsa'y puno ng dusa. Huwag mabahala, kaibigan ko, pagkat si Jesus nagbabantay sa'yo. Siya ang ating kaibigan, siya ang ating sandigan. Sa Kanya may buhay, may buhay na walang hanggan. Sa ating puso'y papasukin siya. Habang tayo'y mayroon pang panahon, sarili tanungin, ako ba'y handa na? Ang kong si Jesus dumating ngayon, sa Kanya ako'y magkakasama ba? Siya ang ating kaibigan, siya ang ating sandigan. Sa Kanya may buhay, may buhay na walang hanggan. Sa ating puso'y papasukin siya. Huwag nang Alinlangan, kaibigan ko, sa ating puso, sa ating puso, papasukin siya. Siya ang ating sandigan. Sa Kanya may buhay, may buhay na walang hanggan. Sa ating puso'y papasukin siya. Sa ating puso'y papasukin siya.